Ay, nako, dahil masama ang loob ni Tata. Ayan, dito naman. Lagi naman kami nandiyan dyan. Ang tawag sa lugar na yan. O, check nyo, check nyo, check nyo. Seattle's Best. Yan. Ang ganda ng ambience nila. Tsaka fur baby friendly. Wala sila pakialam kung kahit napapasukin mo pa yung aming mga fur baby. Ay, nako, yung pamangkin ko. Ang hilig-hilig din sa ganyan. Ako, nagnakaw lang ng tinapay. <laughs> Ayan, oo. Uy, mag-subscribe naman kayo sa channel ng Lola. Hit that notification just in case. Naku naman, para may update kayo sa mga gantong pinupuntahan namin ng mga lafang-lafang. Ayan, naku, ang sarap-sarap ng kape na yan. Ang bango-bango. Ayan, oh, all you lolly. <laughs> All you lolly, in order yan ni Tata. Tapos may wheat bread, yung wheat bread, nako, ninakaw ko, kinain ko na lang <laughs> din. Kasi hindi siya mahilig eh. Kaya ako na kumain. Ito, oh, yung may pancakes and miti-miti, masarap din yan. Ay, tingnan mo, oh. Nakamusangot pa sila kasi nga hindi sila kontento doon sa kinain namin sa Hawker's Chan. Diyos ko, dinadakdakan talaga ako ni Tata dyan. Kasi nga hindi siya komportable sa kinain niya. Ito naman pamangkin ko na to. Yan talaga staple food niya. Mga ganyan-ganyan. Mga burger, mga ganyan. O, isa pa ito, isa pa ito. Siyempre, may miti-miti kami. Yung bayaw ko nga yan, no, nagmiti-miti rin. Alam niyo kung bakit? Kasama kasi sa mga fur baby. Siyempre, need nila mag-eat-eat din bago kami umuwi. So, yung ibang meat dyan, ibinigay sa mga fur baby. Ayan, busog na si Totobe dyan. Si Tata, naku, binubusog si Totobe bago siya kumakain. Dinadakdakan niya ako dyan, guys. Sabi ko, charge to experience. Eh, ito naman kasing Hawker Chan na to, hindi talaga daw siya nakontento at hindi daw talaga masarap. Hindi sila nasarapan. Ito naman kasing kapatid ko isa, tawa na tawa tuloy si Bentot, oh. Ito naman kasing kapatid kong isa, ayan, yung babae dyan, ay nakakain na pala sa Hawker Chan. Hindi man lang sinabi na ganun pala yun. Kaya, ayan, si Tata, oh. Charge to experience kasi Tata. Ay, nako dyan. Water-water na lang kami dyan. Pauwi na kami at nakabawi-bawi na. May ngiti na sa mukha dyan si Tata. Talagang kumain siya ng the best, ng the best kasi nga, grabe ang sama ng loob niya. <laughs> Ayan. Seattle's Best! Bisitahin nyo. Ayala Mall yan. Oh. Alam nyo, palabas si Tata, medyo nakangiti na, hindi na masama ang loob niya. Grabe talaga. <laughs> Ito yung nanakdakan na talaga ako dyan. Anyway, guys. Yummy talaga ang Seattle's Best.